Paano kung ilang taon mula ngayon, ganito na ang magiging itsura ng ating mga syudad dahil sa mabilis na pag-usbong ng digitalization at A I? Isipin mo, maraming trabaho ang mawawala, papalitan ng artificial intelligence, robots, autopilots, at automated systems. Ang tanong, anong gagawin mo ngayon para hindi ka madurog ng financial devastation na darating kapag halos lahat ng trabaho ay inalis na ng teknolohiya? Kung wala kang plano, baka sa huli, maiwan ka. Ang masakit, hindi lang pera ang mawawala, kundi seguridad ng pamilya mo, kinabukasan ng mga anak mo, at pangarap mong mabuhay ng maginhawa. Sa panahon ng A I, ang hindi marunong mag-adapt, tiyak malulugi at mawawala sa laro. Pero tandaan mo ito, kahit anong era, kahit anong teknolohiya, real estate ang nananatiling top-tier cash flow generating asset. At ngayon, maging ang real estate ay nag evolve na rin, digitalized smart market analysis, A I-managed fundamentals and insights, sustainable futuristic communities. Ang tanong, gusto mo bang maiwan sa luma o gusto mong sumabay sa bago? Ito ang oras para kumilos. Ito ang panahon para mag-invest. Huwag mong hintayin na maging huli ang lahat. Real estate investing ang susi para maprotektahan ang sarili mo laban sa financial devastation ng A I age. Handa ka bang mag-adapt sa mabilis na pagbabago ng mundo? O hahayaan mong maiwan at matabunan ng teknolohiya hanggang sa maranasan mo ang financial destruction? Ako si Cyber Daryl Nick ng A N Dacles Realty. Handa akong tulungan kang pumili ng tamang hakbang para sa financial future mo sa darating na age of A I sa pamamagitan ng real estate investing na magbibigay seguridad at kayamanan para sa iyo at sa pamilya mo.
Own your smart home. Future-ready, affordable condos. Invest in tomorrow, today.